Alam mo, isang tao lang sa Pilipinas ang nagsabi. Sabi niya, "I love President Xi Jinping." Sabi niya, talo na tayo sa West Philippine Sea. China is now in possession of the West Philippine Sea. False. Pero sinabi niya yan. Sabi niya, inutil ako pagdating sa West Philippine Sea. Sabi niya, pinayagan ko yung mga Chinese to fish in the West Philippine Sea. Exclusive economic zone natin yun. Bakit mo pinayagan yung China? Sabi niya, I order the Navy to patrol only up to the territorial sea. Do not go beyond the territorial sea. That means, pinamigay niya yung West Philippine Sea, yung exclusive economic zone. Kasi hanggang territorial sea lang daw. 12 nautical miles lang yan eh. Ang EEZ natin up to 200. Sabi niya, wag na ipatrol yung EEZ, territorial sea lang. Ayaw ko mag-away tayo sa China. Sinabi lahat nito. Sinabi niya pa, yung arbitral award, I will throw that to the wastebasket. That's, sabi niya. So, ang nagsabi lahat nito, si former President Rodrigo Duterte. Yung presidente pa siya, hirap na hirap kami to fight China dahil ang nakasangga doon, ang humaharap sa amin, si President Duterte. Hinaharang niya kami. He didn't want us to fight China. So we have to go through him. Labanan muna namin siya bago namin maabot ang China. So, konklusyon ko, pag kandidato ka ni President Duterte ngayon for the Senate, huwag ninyo iboto yung mga kandidato niya. Lahat na kandidato niya, sila ang harang sa atin paglaban natin sa China.